Good morning! So, Sunday today. Yan, gagawa siya ng kulungan ng mga manok niya. So, free range na yan kasi malaki. Kuha kaming kawayan kay Father. At ito ang kagawa ng bahay, mga bantam, paparamihin niya daw yan. Very small. Tayo naman ay magtatabas habang gumagawa siya ng bahay ng manok niya. Grass cutter. Nagtatahi na siya ng lambat. Ito yung gagawin dingding dun sa bahay. Binili niya ito sa Shopee. Bakit tinatayan mo?
Para malagyan itong tali. Para madaling maglatag doon sa mga brace, parang kurtina.
Ah, ganun yung style.
Oo. Hindi pako ng pako.
Okay. Yan, kinakabit na niya yung lambat. Ito yung magsisilbing harang dito sa kulungan. Ang taas ng ginawa niyang kulungan, lampas tao. Baka daw kasi lumipad. So, inside the kulungan, may mga tanim na balinghoy. Magsisilbing ano nila, silong sa init. Yeah, tapos na ang kulungan. Yung ginawa niya, oh. Ito, nabibili to sa Shopee ng lambat na to. Overhead yung taas niya.
8 feet yata.
8 feet? Okay. Sa baba, nilagyan ni Daddy ng gantong kawayan para hindi siya umangat. Ayan, paikot. So, magpapakawala na kami ng aming bantam chicken.
Go, you're free.
Release the chicken! Okay. Wow!
Makakaykay na sila.
Free range na sila.
Maamoy ah.
Maamo nga yung mga bantam. Ang liliit nila guys ha. Ganito lang yan. Parang mga kalapate.
Ayan.
Yun oh. Daddy, pakita mo dito. Dito ka. Yan. Yan na yung full grown yan. Inahin yan. Sobrang liit lang.
So, yan. Yan yung bago niyang pinagkakaabalahan ngayon. Kami yung tandang. Yung tandang din dati pakita mo. Ito naman yung tandang.
<laughs>
Tingnan niyo kung <laughs> gaano lang siya kalaki. <laughs> Ang cute.
Panabong niya.
Oo, diba? Yun yun, todo na yan. So guys, ito siya outside. Yung ginawa naming free range kulungan ng mga manok niya. Inside dyan, merong mga puno ng balinghoy. Yan, magsisilbing shade nila yan sa init. Oh, di ba? Padami kayo. <laughs> Cute. <laughs>
Mamagay dito yung dalawa eh. Oh.
Oh, ang amo ng isang inahin.
<laughs>
Parang kalapati.
Ay, ano?
<laughs>